Mga kabukid, uh, meron po tayong nadaanan dito, nagtatanim. Hindi po tao ang mga nagtatanim ngayon dito, mga kabukid. Uh, isang makina. Eh, ang ganda, ang galing. Ito po, oh. Parang nasa ibang bansa. Pero dito lang po yan sa amin, sa Candaba. Ito po, ah, mga kabukid. Oh. Meron na din dito sa amin. Kala ko sa ibang bansa ko lang to nakikita. Dito din pala sa amin, may mga kabukid, meron. Ayun, oh. Ang ganda ng punla nila. Ayan, nilalagay nila yung punla. Oh. Nakatry pala yung punla nyo, kuya, ano? Kuya, pwede ko ba kayong isama sa vlog ko? Yung punla pala nila, mga kabukid, talagang nakasadya na, ano, nakatray. Yung punla nyo, kuya, mga ilang ilang days na yan?
Bali, fifteen days yan.
Ah, fifteen days. So meron talaga silang ano, dyan nila talaga nakatray, ano. Ayan na yung natapos nila, mga kabukid, din, eh. Ito yung kauna-unahan nakita kong, anong tawag dito sa tanim na, sa ano na to? Sa sasakyan na to, sa nagtatanim na hindi na tao yung nagtatanim. May tawag po ba dyan?
Ewan ko, ano tawag dito sa...
Oo, hindi rin alam yung tawag. Mamaya si si Boss Riden, nakita ko doon, mga kabukid. Kilala ko yun eh. Kasi meron siyang uh, parts ng mga ano, mga motorcycle parts. Di ko lang alam kung kilala tayo. Mamaya interviewin natin. Nakita ko siya doon kanina, mga kabukid. Naayos nila yung ano. Ito, so ayan. Lalarga na. Oh, para saan yun? Kuya, para saan yun?
Gawin yan, guide yan, guide.
Guide.
Guide yan, guide.
Ah.
Para pagbalik niya, dyan lang na.
Oh, yun. Guide pala yun. Meron din palang ano.
Para makita ko, mapanood ko mamaya.
Ang galing, mga kabukid, oh.
Yan, dadaan lang sir. Para...
Nagbabaktaw din, ano? Babaktaw.
Eh, pangit kasi sa lanta ng
Ah, nasa punla yun. Pagka may baktaw. Nagbabaktaw din siya, mga kabukid, nang dahil daw po yun sa punla. Depende pala yan. Sa punla pala yun nagdadala. Ayan, may baktaw. Oh.
Uli pa na lang yan.
Ah, hulipan nyo na lang.
Ayaw kiniwa Brad, oh. Ayaw kumapapalunta. Ayun, oh.
Hindi na tao ngayon mga kabukid. Ang, ang alam ko, mamaya interviewin natin kung hindi ako sigurado eh. Yung may-ari nito, may, si Boss Reden mga kabukid. Galing oh. Eh tiga sa lansan na ano na sa punla.
Kaya maganda-ganda, Brad, ngayon.
Yung iba nagbabaktaw, hulipin na lang daw nila kasi nasa punla yan. Dapat pala maganda yung punla. Yung iba walang makuhang punla pala. Dapat pala nakantabay ka talaga dyan, ano? Tinitignan mo yung mga punla. Wala po tayo sa ibang bansa mga kabukid. Nandito lang tayo sa Pilipinas. Meron na pala tayong ganito mga kabukid dito sa Candaba. Dito sa gawin namin. Paano liliko? Ah, atras, ah, atras. Mga kabukid, ito si ano eh. Ang alam ko, ito yung may-ari, si Boss Reden. Boss, Boss Reden!
Ay, magandang hapon.
Magandang hapon po. Kilala ko po kayo. Hindi ko lang alam kung ako kilala nyo. <laughs> Kilala ko po siya kasi meron siyang motorcycle parts sa bayan, di ba po?
Opo. Ah,
So, ano po yung, kayo po ba yung may-ari nito? Ano po ba yung tawag?
ano po yan, yung makina na yan ay galing sa ating pamahalaan. Siya ay binigay ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa aming ah, asosasyon, sa aming asosasyon Batasang Matanda Farmers Association.
Oh.
Ako po isang miyembro ng Batasang Matanda Farmers Association at kami po ay ngayon ay nagsasanay magtanim sa pamamagitan ng paggamit ng makina na bigay ng ating pamahalaan.
Oh.
Bali, ito po yung baging kauna-unahan yung ah, paggamit.
Ito po ang una namin paggamit, pero ngayon po ay kami nasisiyahan dahil sa nakita namin na mga mga ngayon eh, hindi pa kami bihasang gumamit sa makinang ito, eh, nakikita namin ang magandang magiging uh, benepisyo sa aming magsasaka.
Oo. Ano po yung tawag dito, Boss Reden? Sa ano na to?
Ah, yun siya ay ano, ah, six row riding transplanter.
Yun, riding tra- trans
Trans, riding transplanter.
planter. Ayan, mga kabukid, nagka isa palang association. Pero yung nakikita ko po, ah, may backtaw pa siya na
Ah, hindi pa ho kami bihasa. Ah, pero ginagawa ho namin na maga, magawa ito ng maayos kasi kailangan na ho nating magmikan, gumamit ng makina sa pagsasaka.
Mhm.
Hindi na natin kailangan na mahuli sa ibang bansa kasi masyado na tayong naiiwanan.
Aha. Boss, maraming maraming salamat po.
Ay, salamat din ng marami sa pagdalaw mo sa amin.
Salamat po. Ah, uh, opo, si Boss Reden, mga kabukid. Thank you.